Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malas nga daw po ngayon si Grant Williams sa Boston Celtics at Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw pong pumirma ng kontrata ang ex-Lakers na ito ngayong araw. Sa pagpasok nga po mga katrops ng Boston Celtics at Dallas Mavericks sa NBA Finals, ay pinagtatawanan na nga po ngayon ng mga fans at ng media ang kanilang dating player na si Grant Williams. Since simula nga po nang umalis ito sa kanyang mga dating kupunan ay mas lumakas pang lalo ang kanilang lineup. Ika nga'y si Williams na nga po talaga ang pinakamalas ngayon sa NBA Finals, gayong simula nga po sa paglalaro niya sa dalawang championship contender, ay nailipat nga po siya ngayon sa Charlotte Hornets na isa sa pinakamahinang kupunan ngayon hindi lang sa Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong NBA. Ngunit hindi rin naman nga po totally na malas si Grant Williams ngayong season, gayong kung sakasakali man nga po na manalo at magkampiyon ang Dallas Mavericks sa NBA Finals, ay isa rin naman nga po siya sa mga manlalaro na makakatanggap ng championship ring since naging parte rin naman nga po siya ng kanilang team ngayong season. Ngunit kung sakali man nga po na Boston Celtics ang magkampiyon, ay hindi rin naman nga po siya makakakuha nito since last off season pa nga po siya na i-trade ng Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong pumirma ng kontrata ang ex-Lakers na ito ngayong araw. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po hindi pa pinapayagan ng NBA ang Los Angeles Lakers na makipag-usap sa mga teams at sa mga manlalarong magiging available sa free agency market, ay pinagpapatuloy muna nga po ng kanilang team ang pag-interview nga po nila sa mga posible maging bagong head coach ng kanilang team ngayong season. At isa nga po sa mga coaches na nakausap na nga po nila ngayon ay walang iba kundi ang dating NBA player at ngayon kasalukuyang NBA analyst na si JJ Redick, na gusto rin naman nga po talaga na maging bagong head coach ng Lakers sa susunod na taon. Sa katunayan, kung sakasakali man nga po na magkatotoo ang kanyang pangarap na makuha ng Lakers, ay plano na nga po niya agad na kunin sina Sam Cassell, James Borrego at Jared Dudley bilang kanyang mga assistant coaches. Pero bukod nga po kay JJ Redick ay may iba pa nga pong mga coaches ang target sanang kunin ng Lakers ngayong season, kagaya na lamang nina Ty Lue at maging si Mike Brown. Ang problema lang mga katrops, pareho na rin naman nga po itong pumirma ng kontrata sa kanilang mga koponan, kagaya ng Los Angeles Clippers at Sacramento Kings. Ayon nga po sa lumabas na balita, pumirma na nga po ng 5-year $70 million contract si Ty Lue sa Clippers, habang si Mike Brown naman nga po ay pumirma ng 3-year $30 million contract sa Sacramento Kings. Kaya wala nga pong ibang choice ngayon ng Lakers kundi maghanap ng bagong head coach.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.